Pero malayo pa rin yun. In the meantime, inuubos ko muna sa Cavite ang pera ng D S W D.
Okay. Ma'am, ma'am, birthday niyo ngayon, malapit na rin ang Pasko. Nandiyan na yung spirit ng love at forgiveness, okay?
Tama. Tama.
Yung kapatid niyo, ma'am, si Presidente, nagpunta ng Hawaii.
Tama.
Doon sa lugar kung saan na-exile yun yung tatay, ano? Ang sabi ni Presidente, wala siyang kailangan patawarin sa mga naging dahilan o mga tao behind sa pag-exile ng tatay niyo. Pinatawad niya na daw po lahat. How about Senator Imee Marcos?
Oo naman, matagal na. Yung nanay ko talaga nga hindi naniniwala na nangkikimkim ng galit. Sabi niya nakakapangit daw. <laughs> Yun naman yung nanay ko. Pero hindi uso po sa amin. Alam naman natin, utos ng pangangailangan, may ibang politiko na iipit dyan, yung iba talaga, eh walang magawa, kailangan survival din. Eh, naiintindihan naman namin lahat yan. At uh, sa haba ng panahon, talaga naman na kung sinong makikipagkaibigan, nakikipagkaibigan kami, nakikipag-alyado, eh, hindi naman kami pala away, <laughs> sa totoo lang.
Okay, ma'am, mainit-init pa. Ah, Senator Leila de Lima, nakalaya na, no? Ano yung reaksyon niyo, ma'am, sa balita na si Senator Leila de Lima ay makikipagtulungan sa I C C laban kay ah, former President Duterte?
Mulat sapul, sinabi ko na na walang karapatan ng I C C na pumasok sa Pilipinas dahil nakita naman natin ang pinakamagandang halimbawa, itong kaso na nga ni Senator De Lima, na nakita natin kahit katunggali ng administrasyon, eh talagang uh, pinalaya ng ating uh, mga korte. Ibig sabihin, malaya at matatag ang korte natin, ang hudikatura natin, umaandar ng maayos. Bakit makikialam yung mga dayuhan kung tumatakbo ang mga korte at yung mga huwes natin sa Pilipinas? Huwag na silang manghimasok, talaga naman may hustisya. Kahit matagal, kahit papano, kahit tiis-tiis, lumalabas naman ang mga uh, desisyon at maayos naman ang ating hudikatura.
How about yung umuugong na balita, ma'am, no? Hindi naman daw seryoso, pero may ah, parang ah, impeachment attempt kay V P Sara daw. Reaction lang, ma'am.
Well, uh, dapat wag na tayo pumasok dyan. Nakakalungkot eh, di ba? Ako yung uh, nagpupumilit na may unity team. At uh, sabi mo nga, malapit na yung Pasko, ba't naman natin papasukan yan? Dami-dami natin problema. Maawa naman tayo sa Pilipinas, maawa tayo sa Pilipino na naghihirap pa rin at uh, mahal-mahal ng pagkain. Huwag naman tayo papa- papasok sa Paskong Tuyo. At uh, higit sa lahat, magpapasalamat ako sa lahat. At sana manatiling One Cavite. Ayan. Intrigera eh.
Ah, ma'am, ma'am, dala lang po ako sa ano po mapapayo niyo sa sa mga publiko na dahil tumataas na po yung tumataas na presyo ng produkto sa Noche Buena?
Oh, ano?
Po mapapayag.
Sa Noche Buena. Ito nga, ito nga yung malaking problema natin, uh, yung Noche Buena. Uh, umaasa ko sa bagong Secretary of Agriculture na magawa ng paraan sa lalong madaling panahon. May issues of production, kulang talaga ang ani, uh, nagkakaproblema at napakamahal din ang distribution, di umaabot sa malalaking lugar katulad ng Cavite, kundi naiiwan sa mga uh, malalayong lugar katulad ng Ilocos Norte, sa Bukidnon, sa, sa South Cotabato, eh, yan ang dapat tulungan. Simutin muna, simutin muna sana lahat ng ani dito sa Pilipinas bago matik na matik na na import ng import. Huwag naman kayo import ng import sa agriculture. Doon naman sa customs, subaybayan ng maigi. Sa D T I, uh, dapat bantayan natin yung S R P. Kung minsan nagiging katatawanan dahil hindi naman nasusunod yung suggested retail price. Kaya magbantay tayo at uh, uh, siguraduhin natin na hindi tayo mauwi sa Pasko ngayon. Thank you. Salamat po.
Thank you, ma'am.